Ayan, good morning mga idol. Ayan, may overhaulin tayong Marvel one two five. Ang problema nito yung kickstarter. Pag kinikik siya, ayun na bumalik. Ayun nangyari nito sa customer. Pagtakbo niya, tapos bigla nag-stack up yung makina, tapos yung kick pumunta dito. Ayan, dyan pumalo. Kumbaga, gumanto siya. Ayan. Ang nangyari nito, di ba ganyan yung kick? Di ba ganyan yung kick? Pumalo siya dito sa... Dito, pumalo dito. Ang nakita kong problema ngayon, dito pa lang, transmission gear sa main shaft na ano, main shaft bearing sa likod nito. Yan. Mamaya makikita ito pag mabubuksan yan. Ito na oh. Dapat itong washer na to sa loob ng transmission to. Yan, bubuksan natin ito mamaya, papakita ko sa inyo ha. Yan, wait lang. Ito na mga paps, ah, nabaklas ko na yung bandang right side na sa may lining area. Ayan na nga, nakita na natin. Ayan, sira yung bearing dito sa ano, sa counter. Ito kasi main shaft eh. Yan ang counter. Okay to dito, problema to bearing at saka transmission gear matic to. Ayan na, Alibaba. Sheesh.